Yan, welcome mga kahilot. Okay, so ngayon, uh, panoorin nyo po ito hanggang matapos. Yan, umpisa hanggang matapos. Kasi napakahalaga po nitong gagawin kong uh, explanation. Uh, mga kahilot, uh, kung kayo po ay nakakaramdam na ng acid reflux, number one. Number one po na nakakaramdam na kayo ng acid reflux, ibig po sabihin nun ay ano, kailangan na ng hilot ng inyong buong katawan. Kasi bakit po? Kapag po tumigas na ang ating sikmura dito, ibig po sabihin nun ay puno na tayo ng hangin sa ating katawan. Yun yung tinatawag na ano, uh, pilay lamig sa atin, di po ba? Kasi hindi po yan maiiwasan na sakit natin yung acid reflux or yung sinisikmura tayo. Kung sa Bisaya pa ay kabuhi. Ayan. So ngayon mga kabayan, mga kahilot, kapag kayo po'y nakakaramdam ng paninikmura, bloated ang tiyan, ganyan, tapos pakiramdam nyo matamlay na kayo, naka-heartburn na kayo, iisa lang po ang pinanggalingan niyan. Iisa lang po ang ibig sabihin niyan. Ang katawan natin, ang buong ugat ng katawan natin ay kailangan na po ng hilot. Okay, tapusin nyo po itong video na to at talaga namang may matututunan po kayo. Kasi sa araw-araw, sa oras-oras na uh, hinihilot ko dito ay talagang pinapaliwanag ko sa kanila kung bakit uh, kailangan at mahalaga ang hilot sa ating katawan, lalo na sa mga O F W. Ayan. So, yun po, ito explain ko po na sa base po sa aking experience, ano po, base po sa aking uh, pangangatawan. Ano po, ako po kasi ay bata pa lang, syempre maghihilot na. At ako po hindi lumaking ano, umiinom ng mga kung ano-anong gamot. Kahit po ako ay may lagnat, hindi po ako umiinom ng Panadol, hindi po, hindi po ako umiinom ng basta mga Bioflu, mga ganyan, basta hindi po ako umiinom. Pag ako po ay may lagnat, warm water po, tapos uh, hilot. So, yun mga kahilot. Basta ang gawin nyo lang po mga kahilot, kapag naramdaman nyo po ay bloated na ang tiyan nyo, sinisikmura na kayo, yan. Kung tawagin nga po sa English ay acid reflux, ibig po sabihin niyan mga kahilot ay marami na kayong sakit nararamdaman. Ano yung mga sakit na nararamdaman? Yan, isa-isahin po natin ha. Isa-isahin natin. Kapag kayo po ay bloated na, yan, At ramdam nyo na yung acid reflux, unang-una, uh, ang mararamdaman nyo niyan na sakit ay yung bang namamanhid na yung balikat nyo, para na kayong may stiff neck, na yung pakiramdam nyo, yung ulo nyo ay parang hinahangin na, yan na yung sumasakit na, yan na yung nabebertigo na kayo. Tapos hanggang sa binabaliwala nyo yan, yung mga naramdaman nyo, eh, number one po, yan unang, ano, yan yung unang uh, nararamdaman natin sa upper parts ng katawan natin na kapag masakit ng ating sikmura, yan, magha-heartburn, magha-heartburn tayo, yan, hinahapo tayo, hirap tayong huminga, yung nahihilo na tayo na parang nasusuka, sumasakit ang ating ulo, na parang pakiramdam natin may hangin yung anit natin, ganyan. Tas parang, alam mo, konting kilos, konting lakad, hinihingal tayo, yan po yun. At pagising natin sa umaga, pakiramdam natin napakabigat ng ating katawan. So, di, yun po yung talagang kauna-unahang mararamdaman pag tayo po ay naninigas na ang sikmura natin. Then after nun, syempre, binabaliwalaan natin kasi akala natin normal lang. Yes, o normal lang yon sa pakiramdam nyo. Pero dapat po pagka ganun na ay maghanap na po na talaga ng manghihilot na marunong sa ugat. Kasi yan po ay sa ugat. Yan. So ngayon po, pag binaliwala mo yun, so bababa sa ganito mo, maninigas yung dito mo. Yan, maninigas lahat yan. Dito sa liig, maninigas yan, yung shoulder mo, ganyan. Tapos binabaliwala mo pa rin po. Kasi syempre, kayang tiisin. Ano po? So okay lang din. Hindi mo pa rin pinapahilot. Yan po talaga ang nakukuha kapag ka-, kaya nating tiisin. Hanggang kaya nating tiisin, sige lang. Pero yung sikmura natin, umakyat na sa ulo yung hangin, kaya sumasakit yung ulo natin, hirap na tayo makatulog, baliwala pa rin. So, yun po yung sign na ang katawan natin kailangan natin ng hilot. Ngayon, binabaliwala nyo yung mga naramdaman nyo hanggang sa bumaba na po yan dito. Ayan, hanggang sa bumaba na yan sa braso nyo, sa kamay nyo, na ito nagnanamless na yan, namamanhid na yan, hanggang sa yung naglalak na yung mga daliri nyo, hirap ng iganyan. Yung bang pakiramdam nyo na ano na, mahigpit na yung daloy ng dugo. Kasi nga po, binaliwala yung nararamdaman nyo na nagmula dito na nagkaroon ka na ng mga sakit na tulad ng sinabi ko kanina, pinaliwanag ko na may vertigo ka na, may insomnia ka na, yan, may ano ka na, ah, tangto, yung parang may stiff neck ka na, binabaliwala mo. So hanggang sa bumaba po yan sa inyong braso, sa kilikili nyo, hanggang sa mahirap nyo nang iangat ang inyong mga braso, ganyan, hanggang sa mahirap nyo nang iganon sa ganito nyo, di po ba? Tignan nyo nga ako, oh, praise God, ganyan, oh, tingnan nyo. Yung iba hindi na nilang kayang iabot yan, pero ako tingnan nyo naman, kasi talagang number one po, mahalaga ang hilot. So ngayon po, yung mga ganyan, binaliwala nyo yung mga upper parts ng katawan nyo na masakit. Hanggang sa yan po ay mag-trigger sa balakang. Pag yan po ay nag-trigger sa balakang, yun na po yung namamanhid na yung balakang natin, pinupulikat na tayo.
Yun po ang nagtitrigger na. So, syempre tayo, hirap nang maglakad kasi mahigpit na po yung buong ugat natin, yung flow ng ugat natin, mahigpit na po yan. So, hindi na po siya normal yung daloy ng dugo natin. Kaya ang nangyayari po, dahil nga hindi na normal ang daloy ng dugo natin, dahil lumalapot na po siya kasi nga po pinabayaan natin yung mga karamdaman natin magmula sa taas ng ating katawan. So, yun po, bumaba siya sa balakang. So, yun yung karamihan na hirap ng bumangon, hirap ng maglakad, pinupulikat na. Kasi po, abnormal na yung daloy ng dugo natin. Yun yung nagko-cause na hirap na tayong tumayo at bumangon. Yan po. Actually po, yung mga common na sakit na yan is normal po yan dito sa ating mga O F W. Hindi yan mawawala. Ah, hindi yan mawawala. Talagang pabalik-balik iyan. Kaya kung napapansin nyo po, napakaraming mga ano dito, di ba? Mga naghihilot dito. Mm. Napapansin nyo po. Kaya hanggat maaari po, kung may nararamdaman na kayo, naninigas ang sikmura nyo at nag-heartburn na kayo, huwag na po kayo magpatumpik-tumpik na magpahilot. Yan. Pero syempre, piliin nyo yung legit na manghihilot, higit sa lahat, yung eksperto sa ugat. Yan po ang importante. Yan. Harinawa yung mga ano dito, yung mga kliyente ko na uh, talaga namang pag napanood nyo to, kayong mga kliyente ko na nakaranas ng hilot na lalo na yung mga may binat sa panganak, yung mga may scoliosis, yan. Yung mga, ang tawag to, yung, ah, yung sa ugat sa binte, varicose, ayan. Harinawa yung mga kliyente ko na naka-experience na ano, mahilot ko at naranasan nila kung paano sila gumaling. Harinawa, mag-comment po kayo, nakatunayan na ang hilot ay mahalaga sa ating katawan, nakatunayan po na ang vertigo, migraine, insomnia, frozen shoulder, ayan, yung sikmura, na talagang yung, alam mo yung sikmura eh, naninigas na, nahihilot, nasusuka na sila, ganyan, wala nang ganang kumain, hanggang sa hinihimatay na nga sila, pero hindi sila makapaniwala na makukuha ito sa hilot. Yun nga lang po, first session, kasi hindi po yan makukuha sa isang hilutan. Ayan, so harinawa po, um, kahit papano may naitulong itong aking munting video at nawa ay makatulong sa ating mga kababayan na naghahanap ng legit na manghihilot. Ako po, habang naghihilot ako, madaldal ako kasi may dalang demo at pinapaliwanag ko po kung saan po nakukuha yung mga common na sakit natin dito sa abroad bilang O F W. So, yun po, more uh, details, follow lang po kayo sa aming Facebook page, Hilot Kabayan Rose, Hilot Kabayan U A E. Iisa po ang pangalan namin sa Facebook, Instagram, TikTok at YouTube. Ayan po. So, doon po sa aking mga kliyente, maraming salamat sa patuloy na pagtangkilik at sa pagrekomenda ng aming serbisyong traditional hilot. Hilot ni Rose Bisdak. Salamat!